Balikan natin ang pag-uulat ng ating mga kasamahan reporter sa iba't ibang panig ng bansa. Sa pagkakataong ito, report mula naman sa himpilan ng DWAL FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Nagsasagawa ng investigasyon ng Philippine Coast Guard o PCG sa nangyaring banggaan ng dalawang sasakyang pandagat sa pagitan ng Batangas at Mindoro. Batay sa investigasyon, ang pampasaherong barko na Ocean Jet 6 ay galing sa Batangas Port patungong Calapan habang ang Hop and Go 1 na water taxi nagmula man sa Batangas patungong Puerto Galera. Ayon sa report ng Coast Guard, dalawang Pilipinong crew ng Hop and Go 1 ang naiulat na nasawi sa insidente habang dalawa namang pasaherong Chinese ang nasugatan. Nailigtas naman ang aabot sa 115 pasahero at halos 90 crew ng Ocean Jet 6 na kaagad dinala sa Calapan Port. Dinala sa Puerto Galera ang Hop and Go 1 kung saan ito nakabase para sa isasagawang investigasyon. Siniguro naman ng Coast Guard na binigyan ng agarang medical assistance ang mga pasaherong sugatan habang patuloy ang pakikipag-ugnay ng mga otoridad sa pamilya ng nasawi sa insidente. Mula sa DWAL FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Samantala sa karagdagan pa nating